Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ay nakakaranas ng hirap, ng kagipitan, kung palagi na lang alat sa pera, mabigat ang pamumuhay, kung magkaroon man ng pera ay ang bilis naman nitong mawala o maubos at parang kulang pa. Kung kayo ay nagnanais na mabago ang takbo ng inyong pamumuhay at kung hindi nyo pa nagagawa ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte, lalo na't kung kayo ay masisipag na tao, lahat ay ginagawa nyo para makaahon sa hirap at mabigyan ng magandang buhay ang inyong pamilya. Maraming paraan ng pampaswerte ang makakatulong para makaakit ng pera, makaakit ng swerte at hindi na maranasan ang mga kahirapan. Kaya kung mahilig kayo o panatiko kayo sa mga pampaswerte, ay panoorin lamang ang video na aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang dahon ng laurel at 11 pieces na butil ng bigas. Mainam na gumawa ng pampaswerte na ito dahil ang November ay nasa 11th na buwan. Kaya huwag nating palampasin ang pagkakataon na gumawa ng mga pampaswerte. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito at makakaakit na kayo ng pera, ng swerte, ng mga blessings, ng mga kasaganaan sa inyong buhay. Kung kayo ay kailangan ng pera, isulat mo lamang sa dahon ng laurel ang amount na kailangan mo. Kunwari, ilalagay mo dyan ang 20,000 pesos. At sa likod naman nito ay isulat mo ang 1111. Dahil ang 1111 ay isang malakas na code for manifestation. Pwede ka ding magsabi ng mga good intentions mo sa dahon ng laurel. Mag-wish ka dito ng walang gamit na sana para ipagkaloob sa iyo ang amount na kailangan mo. At saka mo ngayon ito ilalagay sa iyong wallet at sabay mong ilalagay ang 11 pieces na butil ng bigas. Alam naman natin na ang bigas ay isa rin yan sa malakas na mag-attract ng pera. Ito ay simbolo ng kasaganahan. At pagkatapos ay hawakan ang iyong wallet at sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. Gawin ang pampaswerteng ito sa kahit na anumang araw, pero mainam kung magawa mo ito sa araw ng Martes at Biyernes at Huwebes dahil ito ay mga araw na may malakas na pwersa o kapangyarihan o matalab talaga. Ang paggawa ng mga pampaswerte ay dapat meron kang 100% Na paniniwala, maging positibo. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa at magpatuloy pa rin na kumilos. Hayaan mo lang itong mag-manifest. Hayaan mo ang dahon ng laurel sa iyong wallet hanggang matapos ang buwan ng November. Pagkatapos ng November ay susunugin ang dahon ng laurel at ihihipan ito sa hangin para madala ng universe ang mga kahilingan mo. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.